Kinabukasan na nga ito nung nangyayari yung birthday at matapos ko nga makatanggap ng iba't ibang regalo, ako naman nga'y magbibigay ng regalo.
Ko. Lo.
<laughs> At opo, magkasunod nga po kami ng birthday ng kapatid kong bunso.
Hihi.
At samahan nyo nga po ko ibigay ito sa kanya.
Bunso.
Tara na! At sakto naman nga din pagkababa ko nga nandito nga si tita, kaya yung tatlong lumpiang natira ibinigay ko na sa kanya.
Ah.
At pagkita-kita naman nga namin sa lamesa, may tirang spaghetti at saka sopas, at ito nga'y galing kila ate.
Nya. T. T.
Nagpadala po pala sa atin ng sopas dito ni hindi man po sa amin sinabi na meron. Sana po kakainin pa po namin to kinain. At buti na nga lang mainit-init pa. Kaya hindi na kami kakain kala ate. Bibigyan na lang po namin yung regalo po namin sa kapatid ko pong bunso. At kung sakali pong gagawa po kayo ng sopas, try nyo po yung ganito. Gamitin nyo po yung pasta po ng pang-spaghetti. Ayan o. Hindi po katulad ng iba, nalulusak, malabsa, at kapag lumamig, nawawala na po yung sabaw. Sarap.
Tama na. Tama na.
Hmm.
Awat na awat. Tama na.
Kaistorbo naman, kumakain yung tao, ye. Labas na ako ng bahay.
Ay.
Lakad, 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 lumakad na lumakad. At ayun nga, nasa lubungan namin si ate at yung kapatid kong bunso, at buti na nga lang yung regalo ko na itago ko sa likod.
Maka.
Tapos nung nakarating na nga kami kila ate, dumiretso na kami sa kusina at nabutan nga namin dito sa At mukha nga yata inaantok pa.
Likod. Joan.
Eh kaya naman pala nagdala nga din siya ng regalo para sa kapatid kong bunso.
Paya.
Favorite niya nga po kasi Kuromi, kaya ang binili ni Joanne, babaon ng sakatam.
Peso.
At may kasama na din kutsara tinidor.
Blur.
At shoutout na nga din po pala dito kay ate na pinapanood nga daw po yung vlog ko.
Or.
At ayan nga, ito na nga po yung sauce ng spaghetti. Muntik na nga din po maubos. At konti na nga lang din po yung pasta. Naglalaga na nga din po ng tubig at magluluto pa nga po yata ng pasta. At sa amin talaga yata to nakalaan, tatatlong slice na lang ah. At ang narinig ko na nga yung motor na paparating na sinalubo ko na nga sila at agad-agad binati ko na nga ulit yung kapatid kong bunso.
Ate.
At bago nga din po yung mga birthday namin, tinanong ko nga yung kapatid ko bunso kung ano gusto niyang matanggap na regalo.
So.
At ang sagot nga niya,
Alo. Kuya, gusto ko yung damit. Bibilan mo ba ako?
at ang sagot ko naman, aba, bakit naman kita bibilan?
Ito ba mga regalo sa'yo ito?
May patago ka ba sa akin pera?
May Ano, makadami palang regalo eh. O di ba ito na may mga gusto mo matanggap ano, mga damit ano. Pwede gusto mo matanggap mga damit ano. Oh, ang dami. Hindi na kita bibigyan. Ang dami mo ng damit eh ano. Tapos, no, tapos gumastos naman si Kuya Kamo sa birthday niya, naubos yung pera, no? Oh, happy birthday, kiss na lang.
Pwede happy birthday lang.
Kiss na lang. Oh, oh yeah.
Pero syempre, biro lang yun. Pero bago nga namin iabot yung mga regalo namin, at hindi niya nga agad makita, tinakpan muna namin ng panyo yung mata niya.
Yun. At ta.
At syempre, nagtagisan na nga din kami ng regalo ni Dayan, nang mas matawa nga yung kapatid kong bunso.
At
<laughs> At binigyan ko na nga din ng pampabaon. Bali yan yung regalo po na yan ay galing kay Dayan at Kuromi na naman.
baon.
At ang galing nga din nito kapag pinindot nga yung ulo, nagsasalita ng I love you.
An.
Be, sagad na yung happy mo na yan.
At hindi lang yan, meron nga ding papursela sa trilo. At bagay na bagay nga sa bata to, umiilaw pa yun.
Alo.
At eto nga, no, binuksan niya na nga yung galing sa akin.
Ten.
Nangiti na at nakita na nga yung bungi niya. Soson aming bunso mula kay kuya.
At Ate Dayan. Muli, happy birthday!
Muli, happy birthday!